Sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, patay ang isang high-value individual at nasamsam ng otoridad ang one point seven million pesos na halaga ng suspected shabu sa ikinasang buy-bust operation malapit sa M S U Maguindanao Campus. Ang blotter sa report. Kinilalang sospek sa alias na Dats, isinagawang operasyon alas dos singkwenta ng hapon, araw ng Sabado, October eleven. Ayon sa otoridad, sa kasagsagan ng operasyon, natunugan ng sospek na pulis ang kanyang katransaksyon. Agad itong tumakas patungo sa direksyon ng school campus at pinaputukan umano ang operating team. Dagdag ng otoridad, gumanti ng putok ang operating team na nagresulta umano sa pagkamatay ng sospek. Nakatakas naman ang dalawa pang kasamahan nito. Narecover ng otoridad ang limang heat-sealed sachets na naglalaman ng suspected shabu na tumitimbang ng tinatayang two hundred fifty grams. Napasakamay din ang pitaka ng sospek, buy-bust money at tatlong fired cartridge cases na pinaniniwalang mula sa caliber forty-five firearm. Ang buy-bust operation ay sanib puwersa na isinagawa ng mga operatiba ng Datu Odin Sinsuat Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit Maguindanao del Norte, second Mobile Platoon, Provincial Mobile Force Company at Provincial Police Drug Enforcement Unit ng Maguindanao del Norte.